Ng hustisya at uh, maipalo po yung kanilang uh, isinampang kaso sa ombudsman laban po sa politiko na sinasabi po nila na nagbenta ng uh, palengke uh, diyan po sa Divisoria Market at uh, uh, sa iba pang lugar po sa Maynila. So dumulog po sila sa atin at uh, napag-usapan po namin ni Attorney Ferdinand Topacio bilang chairman po ng Citizens Crime Watch na sila po ay tulungan.
Napakasakit ang ginawa ni Isko. Sana Isko, maalala mo kami mga mahihirap. Kami ang bumuto sa iyo noon, bakit pinahirapan ninyo kami? Binuto namin yan. Akala namin, bubuti ang Maynila, yung pala, ibibinta pala yung tindahan namin. Silang dalawa ni Honey. Walang puso sila. Tao naman rin kami, hindi naman kami hayop. Isko Moreno, kung nakikinig ka man ngayon, tao kami, may puso't damdamin. Hindi kami mga hayop. Ang Manila Zoo, pinaganda mo ng husto. Kami mga nagtitinda sa Divisoria, ipinalayas mo kami. Ang, is, ang, ang Manila Zoo nga para sa mga hayop, yun ang pinaganda mo. Kami tuloy nga mga tao nga nagtitinda sa palengke, pinalayas mo. Dahil bininta mo yung palengke nga hindi ka nagpapaalam sa amin. Hindi ka nakipag-usap sa amin, Isko Moreno. Honey Lacuna, Vice Mayor Honey Lacuna, noon yan sila. Pero ngayon, ang sasabihin ninyo mga sinungaling kami, hindi po sinungaling kami. Totoo yung sinabi namin. Dahil hanggang ngayon, naghihirap kami. Totoo yan po. Maraming salamat po sa lahat.
Ma'am, last na po, ah, umaasa pa po ba kayo na makakabalik po kayo sa pagtitinda doon?
Gusto po namin, pag nanalo kami sa kaso, babalik kami ulit pagtinda po. Gusto po namin may tumulong sa amin po nga babawiin uli yung palengke po.
Hmm, Ma'am, ang desisyon po kasi nasa ombudsman na. Baka may meron kayong panawagan sa ombudsman po.
Opo, ang ombudsman po, nananawagan po ako nga, ma'am, sir, dalian naman ninyo po dahil ang mga anak namin hindi na po nakapag-aral. Ang anak ko po, uoperahin ngayon, hindi ko po alam kung saan po ako kukuha ng pera. Kaya dalian po ninyo, maawa po kayo sa aming mga mahihirap. Hindi lang po ako ang mahirap. Marami po kaming manininda nga mahihirap, natatakot po sa pistina. Yung nakabili po, natatakot sila magsalita. Pero ako lang po ang malakas ang loob magsalita sa media nga ganito ang sasabihin ko sa kanya, ma'am, hindi po, hindi po ako bayaran na tao, ma'am. Baka sabihin ninyo, bayaran ako. Hindi po. Totoo yung sinabi ko.
Anong barangay?
<clears throat> Taga ano po ako, taga Maynila po ako. Hindi ko sasabihin, kaya baka mamaya, mamaya sa daanan pa kasi dati po, nung nagsalita ako sa media po, inaabangan ako. May pulis nga bumuntot sa akin. Sinabihan ko siya, sir, so, hindi ako, ano sir, sabi niya, bakit daw ako nagsalita sa media? Nga panira daw sa mayor. Sabi ko, ngayon, kung anong mangyari man sa akin, bahala na ang Diyos. Dahil ang Diyos ang nakakaalam kung paano kami niloko sa mga taong namumuno sa Maynila. Maraming maraming salamat.
Salamat, ma'am.